Inumpisa na ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang tinatawag na self-defense training para sa kanilang mga traffic constable. Kabilang sa mga unang sumabak sa pagsasanay, ang traffic constable na si Saturnino Pabros. Kung inyong matatandaan, siya yung pinagsasampal ng sinita niyang motorista noon lamang nakaraang buwan. Nakatutok si Julius Segovia.
Paggamit ng arnis, pagsangga sa suntok, pagdepensa sa patalim, at pagsipa. Ilan lang yan sa basic self-defense skills na itinuro sa mga traffic constable ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA.
Tuturuan namin sila ng stick fighting, ng knife fighting, and yung empty hand fighting. Kasi usually, commonly kapag nakakita ng kutsilyo, nanginginig na eh. Pag nakakita ng pamalo, hindi naman alam paano gamitin.
Isa lang si Saturnino Fabro sa unang 200 traffic enforcers ng MMDA na isinasailalim ngayon sa self-defense training. Layon daw nitong bigyang proteksyon ng mga traffic constable laban sa mga mapang-abusong motorista. Si Fabros ang traffic constable 2 na sinaktan ng motoristang si Robert Blair Carabuena kamakailan.
Pagbabago po sa akin siguro po, pagka gano'n mangyari po uli, magiging palaban na po siguro ako.
Kahit daw walang armas, kakayanin ng isang individual na makalaban sa pamamagitan lang halimbawa ng payong, stick, ballpen o bottled water. Isa sa ilalim din sila sa disarming techniques, pero may pakiusap ang MMDA sa mga trainee.
To use this as a last resort. Hindi ito gagamitin, most especially as an offensive weapon against motorists.
Nauunawaan naman daw ng mga enforcer ang limitasyon ng kanilang pagsasanay.
Hindi na po namin gagamitin na para makapang-abuso sa mga driver.
Kahit paano yung mga natutulog namin pawis ay lumalabas.
Pinag-iisipan naman ng MMDA na mamahagi sa mga enforcer ng reflectorized baton na may built-in flashlight bilang depensa.
Pwede siyang flashlight para sa gabi. Pwede rin pang traffic, pang ilaw na. Yes. And at the same time, matigas. Pwedeng gamitin. Pwedeng gamitin na pang-defend na sarili.
Julius Segovia, nakatutok 24 oras.